Napakalinis. Pero magkalkalan sila ng baho dyan kay Vice President Sara at yung Kongreso. Mabaho pa yan sa... Ay, naku po. Ngayon pa nga lang, naglabasan na yung mga milyon-milyon nilang mga diamonds, mga relos, mga bags, mga cars, milyon-milyon. Pero si Vice President Sara wala niyan. Kaya kapag manalo yan si President Sara Duterte, si Vice President Sara Duterte sa 2028, diyan magkaalaman kung gaano sila kabantot diyan sa Kongreso. Kaya banat sila ng bawat banat sa paninira nang hindi sila mabuking. Hoy, lover. Wala siyang nilustay. Si Sara walang nilustay, no? Puro lang yan sila paninira kung may nilustay. Hindi na nila tawagin sa Kongreso ng ano, na sabihin na sagutin mo yung ilang katanungan, sagutin mo lang. Hindi na ganon. Kung talagang totoo yung pinagdadaldal, sinisigawan nila dyan sa Kongreso, ang sasabihin na nila, harapin mo na, Vice President Sara, ang impeachment. Hindi na si Sara makaayaw-ayaw, hindi na si Sara pwedeng hindi pupunta. No? Lover, gamitin mo yung utak mo. No? Hindi yung puro kangalngal. Gamitin mo utak mo kung talagang may kasalanan si President Sara, si Vice President Sara Duterte, kung talagang may nagawa siyang mali, kung talagang may ebidensya sila, hindi na nila yan patawag-tawagin na ano, na tawagin nila na haharap sa Senado, sa ilang katanungan. Hindi na, diretso na yan, kung diretso na yan, impeachment, dahil yun ang hangad nila, i-impeach nila si Sara. Yun ang hangad nila, lover, ha? Saksak mo yan sa utak mo. Kung talagang may kasalanan si President Sara, kung talagang may nilustay, no? Kung talagang may nilustay si Vice President Sara, yan na ang gagamitin nila pang-impeach. Dahil gustong-gusto nilang i-impeach si Sara. Dahil para hindi, wala nang makatakbong president pagdating ng panahon, wala nang babawi sa mga kinurakot na mga kurakot. Tandaan mo yan. Yan ang tandaan mo, lover, ano, pinagtatanggol mo yung mga wala ka namang maipagmamalaki sa pinagtatanggol mong mga poon. Wala silang maikaso kay Vice President Sara. Si Vice President Sara ang maraming ikakaso sa kanila, kaso walang makinig sa kanya ngayon dahil lahat hawak ng poon nyo.
Ikaw ang bulag, Bray, no? Ano ang pinagmamalaki mo? Stay, hindi na nila tawagin sa Kongreso ng ano, na sabihin na sagutin mo yung ilang katanungan, sagutin mo lang. Hindi na ganon. Kung talagang totoo yung pinagdadaldal, sinisigawan nila dyan sa Kongreso, ang sasabihin na nila, harapin mo na, Vice President Sara, ang impeachment. Hindi na si Sara makaayaw-ayaw, hindi na si Sara pwedeng hindi pupunta. No? Lover, gamitin mo yung utak mo. No? Hindi yung puro kangalngal. Gamitin mo utak mo kung talagang may kasalanan si President Sara, si Vice President Sara Duterte, kung talagang may nagawa siyang mali, kung talagang may ebidensya sila, hindi na nila yan patawag-tawagin na ano, na tawagin nila na haharap sa Senado, sa ilang katanungan. Hindi na, diretso na yan, kung diretso na yan, impeachment, dahil yun ang hangad nila, i-impeach nila si Sara. Yun ang hangad nila, lover, ha? Saksak mo yan sa utak mo. Kung talagang may kasalanan si President Sara, kung talagang may nilustay, no? Kung talagang may nilustay si Vice President Sara, yan na ang gagamitin nila pang-impeach. Dahil gustong-gusto nilang i-impeach si Sara. Dahil para hindi, wala nang makatakbong president pagdating ng panahon, wala nang babawi sa mga kinurakot na mga kurakot. Tandaan mo yan. Yan ang tandaan mo, lover, ano, pinagtatanggol mo yung mga wala ka namang maipagmamalaki sa pinagtatanggol mong mga poon. Wala silang maikaso kay Vice President Sara. Si Vice President Sara ang maraming ikakaso sa kanila, kaso walang makinig sa kanya ngayon dahil lahat hawak ng poon nyo. Ikaw ang bulag, Bray, no? Ano ang pinagmamalaki mo sa ano mo, sa poon mo? Nangungutang sila ng pera, walang ano, project na gawa. Hanapan mo ng project bago ka magsabing wala akong alam. Ikaw ang bulag. Hindi ako, bulag ka. Kay dali mong utuin, kay dali mong anuhin. Pag mayroon lang maglitis-litis dyan, kung ano yung paninira, ay naniwala kaagad kayo. Kawawa ang mamamayan, kawawa ang Pilipinas sa tulad yung mga uto-uto. Kawawa tayo. Pag-aralan nyo muna, tingnan nyo muna kung anong nagawa ng poon nyo sa perang mga inutang nila, sa perang kinuha nila sa PhilHealth na 60 billion. Mabuti nga napigilan pa nila Bong Go yung 30 billion na natira sa PhilHealth. Kung hindi, makuha lahat ang 90 billion. Tapos nagbenta pa ng gold bar. Saan napunta yun? Ha? Bray? Kung may utak ka, sige, tanong mo sarili mo, saan nga ba yung lahat ng mga pera nila?